I want their heads. Sibakin. Punyet, lintik ng mga yan. The problem here is, taas tayo ng taas sa mga sweldo natin mga manggagawa, which is just right. Pero wala sa implementation, Madam Chair. Eh. Meron tayong mga manggagawa na hanggang ngayon 300 pesos pa lang ang sinisweldo. Meron pa nga 280 pesos and yet 695 na tayo and meron pa rin nagsasahod ng 280 pesos. Bakit? Ngayon, tataasan pa natin under 300, so magiging ano na tayo, almost 1,000 pesos. Tataasan na ng 50 pesos ng mga sakim, ng mga manufacturing companies ng another 50 pesos. So parang naglulukuhan lang tayo rito. So it's really the implementation. I've been saying this time and time again, DOLE, wake up. Totoo to. Kasi Madam Chair, nag-ikot ako eh recently sa CAMANAVA. Yung mga top 5 biggest manufacturing companies dyan sa CAMANAVA area. And never ever pa na-inspect ng DOLE. At kung meron man doon nasagasaan na na-inspect ng DOLE, yung DOLE nag-inspect, pumunta lang diretso sa opisina ng HR, paglabas may kasama ng envelope na makapal, hindi man lang kinausap yung mga workers. Kaya nga nung during the last hearing I was here, I dared DOLE na ipresenta sa akin yung pangalan ng mga field inspector sa CAMANAVA because hiriting ko sa budget deliberation, pagsisibakin mga yon. Kapag lumitaw na yung mga taong yon, field inspector ng DOLE, na hindi ginawa ang trabaho o nagtrabaho, nag-inspect, pero pinalabas nila na binigyan ng passing grade yung in-inspect nila, so ibig sabihin may corruption. Kaya nga ang suggestion ko, Madam Chair, at nandito Secretary LAGUESMA, from now on, lahat ng field inspector nyo, pagsuotin nyo ng body-worn camera. Totoo yan. Body-worn camera para magkaalaman kung talagang ginawa nyo yung trabaho nyo o hindi. Kasi pupunta doon yung field inspector, Madam Chair, sa halip na titingnan yung work area, kung conducive ba para doon sa mga manggagawa, yung work area nila, tapos yung mga ginagawa nila, kung tama ba, kung safe ba sila, etc. Walang ganun eh. Wala man lang interview sa mga manggagawa. Diretso-diretso agad doon sa HR. Pagdating doon sa HR, closed door. Makikipag-usap ng isang oras, may kape, may merienda, may lechon, I don't know. Pag uwi, meron ng daladalang envelope na pagkapal-kapal. Ganun po palagi nangyari, Madam Chair. We have to stop this kind of, I would even say, corruption na siguro. Kasi kung walang corruption, eh wala na magsusumbong ng mga manggagawa sa akin. Almost every day, Diyan po sa aking action center sa Mandaluyong, pila-pila, and 75 to 80% of those people na pumipila sa akin, mga manggagawa na underpaid, mga security guard na underpaid, mga factory workers na underpaid. Nakakaawa naman sila, tataasan natin yung mga sweldo nila and yet hindi natin kaya ma-implement yun. So, Secretary Laguesma, I dare you, kasi kung hindi sa budget deliberation, ipapadefer ko ang budget ninyo, promise. Mark my word, I'll walk the talk. Unless kung binago niyo from now on hanggang sa nagkaroon ng budget hearing, give me a list of your people sa CAMANAVA at dito sa Metro Manila, the list of those field inspectors at kung kailan sila nag-inspect at anong nangyari dun sa kanilang ginawa inspection. At kapag nakita ko na naging tamad sila o wala silang ginawa doon sa kanilang inspection o dinoktor nila, I want their heads. Sibakin. Punyet, lintik ng mga yan. Mainit ng ulo ko. Kasi Madam Chair, nag-inspect ako eh. I went around, nakita ko kalunos-lunos yung kalagayan ng mga manggagawa. Pinagpapawisan, kulang sa safety gear, mainit, walang electric fan, walang ceiling fan, industrial fan, wala. Walang boots. Pagkatapos, maliit ang sweldo. Walang benefits. Meron pa, iba yung trato sa mga kababaihan, iba ang trato sa mga kalalakihan. So pag babae, below minimum. Pag lalaki, nasa minimum.